Hola! TolleLege, TolleLege. Kunin at basahin. Kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay August 20, 2025. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo, chapter 20, verse 1 to 16a. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad ang talinghagang ito. Ang paghahari ng Diyos ay katulad nito. Lumabas ng umagang-umaga ang may-ari ng ubasan upang humanap ng mga manggagawa. Nang magkasundo na sila sa upa na isang denaryo maghapon, sila'y pinapunta niya sa kanyang ubasan. Lumabas siyang muli nang mag-ikasiyam ng umaga at nakakita siya ng ibang patayo-tayo lamang sa liwasang bayan. Sinabi niya sa kanila, "Pumaroon din kayo at magtrabaho sa aking ubasan, at bibigyan ko kayo ng karampatang upa." At pumaroon nga sila. Lumabas na naman siya nang mag-ikalabing dalawang tanghali at nang mag-ikatlo ng hapon, at gayon din ang ginawa niya. Nang mag-ikalima na ng hapon, siya'y lumabas uli at nakakita pa ng ibang wala ring ginagawa. Sinabi niya sa kanila, "Bakit kayo tatayo-tayo lang dito sa buong maghapon? Wala pong magbigay sa amin ng trabaho." Sagot nila. At sinabi niya, "Kung gayon, pumaroon kayo at gumawa sa aking ubasan." Pagtatakip silim, sinabi ng may-ari ng ubasan sa kanyang katiwala, "Tawagin mo na ang mga manggagawa at sila'y upahan, magmula sa huli hanggang sa buong nagtrabaho." Ang mga nagsimula ng mag-ikalima ng hapon ay tumanggap ng tig-isang denaryo. At nang lumapit ang nauna, inakala niyang tatanggap sila ng higit doon. Ngunit ang bawat isa'y tumanggap din ng isang denaryo. Pagkatanggap nito, nagreklamo sila sa may-ari ng ubasan. Sabi nila, "Isang oras lamang po gumawa ang mga huling dumating. Samantalang maghapon kaming nagpagal at nagtiis ng nakapapasong init ng araw. Bakit naman po ninyo pinagpare-pareho ang upa namin?" At sinabi niya sa kanila, "Kaibigan, hindi kita dinadaya. Hindi ba't nagkasundo tayo sa isang denaryo? Kunin mo ang ganang iyo at umalis ka na. Maano kung ibig kong upahan ang nahuli ng tulad ng upa ko sa iyo? Wala ba akong karapatang gawin ang aking maibigan sa aking ari-arian? O naiinggit ka lang sa aking kabutihang loob?" Kaya't ang nahuli ay mauna at ang nauna ay mahuli. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
May mga pagkakataon ba sa buhay mo na nararamdaman mo na parang hindi fair ang mga nangyayari? Yung tipong pareho naman kayong nagtrabaho, pero parang kung minsan mas malaki pa ang nakuha ng iba. O kaya hindi ba sa school, bakit ba parang mas mataas pa yung grade niya kaysa sa akin? O kaya naman kung minsan merong mga bagong dating, pero mas napapansin siya kaysa sa'yo. Di ba? Sa totoo lang, ang hirap tanggapin minsan. Pero baka may ibang pananaw ang gustong ituro sa atin ng Panginoon. Sa gospel natin ngayon, si Jesus mismo ay nag-hire. Kinukwento pala ni Jesus mismo yung parabola tungkol sa may-ari ng ubasan, na kung saan umaga pa lang, 7 a.m., nagsimula na siyang mag-hire. At nagkasundo sila nung hinire niya na babayaran siya ng isang denaryo. 9 o'clock, meron huling dumating. 12, 3, hanggang 5. Kinuha pa rin. Nag-hire pa rin. No? Pero sa huli, narinig natin yung ending, pare-pareho ang kanilang bayad. Kung titingnan natin sa mata ng tao, parang hindi patas. Pero sa mata ng Diyos, hindi ito tungkol sa fairness ng tao, kundi sa kabutihang loob at kagandahan loob ng Ama. Ang kwento ay paalala na ang kaligtasan at biyaya ng Diyos ay hindi base sa tagal ng serbisyo o dami ng nagawa, kundi dahil sa kanyang walang kapantay na pagmamahal at habag. Kasi kung minsan tayo, gusto nating sukatin ang Diyos gamit ang sarili nating panukat. Yung panukat ng mundo. Kung mas matagal na ako naglilingkod, dapat mas malaki ang gantimpala ko. Pero ang Diyos, iba ang kanyang isip. Sa Kanya, mahalaga ang bawat isa, bagong dating man o matagal ng kasama, siya ay kasama sa kaharian niya. Ngayong araw na ito, ito yung challenge para sa atin. Maaring baka tayo yung mga inanyayahan ng mga unang oras, ng maagang maaga pa. Kung minsan, ito'y nagiging, sa atin ay ito yung nagiging hindrance natin. Kaya paano natin maia-apply yung gospel natin ngayon? Una, magpasalamat at huwag mainggit. Kaya tayo na-frustrate sa halip na magpasalamat, ang ginagawa natin, napakahusay natin ikumpara ang sarili natin sa iba. At ang na-miss natin, yung sarili nating blessing.
Pangalawa, let us practice generosity. Maaring lahat ng inaabutan mo ngayon ay hindi karapat-dapat. Yung nililimusan mo ay hindi karapat-dapat. Pero gawin natin yung paglilimos, hindi dahil sa hindi siya karapat-dapat, kundi dahil mahal mo ang iyong kapwa. Di ba may tendency kasi tayo, pipiliin mo pa kung, ay wag yan, di ko, pangiinom lang niya yan. Sige na, just for today, give it. Hayaan mo siya kung anong gagawin niya. Ang mahalaga, i-practice ang generosity na may pagmamahal. Huwag ka nang mag-judge kasi sayang yung generosity natin. Ito yung mga concrete examples na pwede natin gawin ngayon. Let us pray. Panginoon, salamat sa iyong pagmamahal. Yung pagmamahal mo ay walang sukatan, walang kondisyon. Patawarin mo kami kung minsan sinusukat namin yung kabutihan mo batay sa paningin namin, batay sa kung patas ba o hindi. Minsan, nasasabihan ka lagi namin, Lord, napaka-unfair mo. Turuan mo kami na magpasalamat sa lahat ng oras at makita ang kagandahan loob mo na ito ay para sa bawat tao. Naway maging bukas ang puso namin sa mga bagong dumarating, sa mga bagong kaanib ng simbahan, at matuto kaming maglingkod ng may kagalakan. Amen. I-share po natin yung audio gospel natin ngayong araw na ito sa ating mga GC, pamilya, kaibigan, kamag-anak. Hayaan nating umabot ang mabuting balita sa mas maraming puso. Tandaan, buhay ang salita ng Diyos at may kapangyarihan itong magbago ng buhay. Huwag din kakalimutang i-follow ang ating mga social media accounts para sa araw-araw na pagninilay, Kuya Sam Pagaduan. Muli, ako po ang patuloy nag-aanyaya sa inyo. Halina, tayo ay lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya at mamunga na mabuting gawa. God bless us all.